So hi mga bay, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta kayo? So for today's video mga bay, ayan, uh, yung aking motor pala is bigla siyang tumirik habang ako'y nasa biyahe. So buti na lang hindi siya masyadong malayo. So ngayon mga bay, check natin siya, ito troubleshoot natin. So sa mga nagtatanong, yung motor ko pala ay Wave one two five i. So ayan, tinanggal ko na yung pairings niya dito sa bandang harapan. So ito yung uh, i-check natin ang una, yung kanyang ignition coil. Kasi uh, chinek ko na to kahapon, tapos naabutan ako ng gabi. So ngayon, i-continue natin yung pagto-troubleshoot. Ang nangyari kasi, wala kasi itong kuryente na lalabas mula sa kanyang ignition coil. So ito troubleshoot natin. Hindi muna tayo bibili ng pyesa kasi baka mali yung pyesa na binili natin at saka masasayang lang yung pera nating binibili. So check muna natin kung ano yung problema. Baka wiring lang, baka may mga loose contact na wire, o kaya yung C D I natin, regulator, pulser. So check natin isa-isa yung mga wire na aking motor. So ayan o. Sobrang ano na siya, matandang matanda na talaga. Check muna natin mga bay. Tanggalin muna natin yung pairings niya dito. Lahat, huhubaran natin to. Mula sa kanyang uh, pairing sa likod hanggang sa kanyang harapan para makita natin yung C D I niya na nasa may dito banda. Yung regulator is dito. So tanggalin muna natin yung kanyang cover. So ayan mga bay, uh, nahubaran na natin ng pairings yung aking motor. Ayan, kailangan talaga nating hubaran para makita natin yung wiring niya dito sa ating regulator. Kasi kasama natin itong ito troubleshoot mamaya. Yung ating C D I dito, ito banda. So yung ating C D I pala mga bay is naka four pin uh, siya, C D I at saka naka battery operated. Testing natin na wala talaga siyang kuryente. So ito yung mahirap kasi hindi natin alam na kung saan yung problema nito. So kailangan step by step natin tong ito troubleshoot. So on natin yung susi. So yan na, nakauna. So oh, ito nga ba yun? Testing natin. So ayan oh, wala talagang, so walang power yung ating. So di na natin pipilitin kasi malulubat na yung battery natin at saka mauubos o madidrain yung ating battery. Mahirapan tayo sa pagto-troubleshoot. So tatanggalin natin yung kwako.
Ito. Lagay natin dito sa body ground. Malapit natin para makita natin na wala talaga siyang kuryente. Ito. Ito. Okay, push natin. Start natin. Ayan o. Wala talaga kahit kunting spark man lang. Ayan. So, makikita natin na malakas pa yung ating battery. Tsaka, kickstart natin. Walang tagahawak sa video. Wala talaga oh. So, ayan. So, dito, kailangan isa-isahin natin sa pag-troubleshoot yung bawat wire. Baka merong loose contact bago tayo bibili ng pyesa para hindi masasayang yung pyesa nating bibilhin. So, hindi naman to spark plug kasi kapag spark plug, pag merong kuryente to, tapos hindi siya andar, so spark plug yon. So, dito tayo magsimula sa kanyang fuse. Dito. Ito yung dalawang fuse niya. So, goods yung ating number, ano, number ten na ten amps na fuse. Walang putol. Yung fifteen amps ay wala ring putol. So, ayan oh. So, ayan. Ito natin to. So, kailangan natin ng test light. Ito yung aking D I Y na test light para ma-check natin kung kailangan natin talaga ng buhay yung battery natin bago tayo mag to troubleshoot. Kagaya nitong ating motor kasi battery operated yung ating C D I. Check natin, oh. So, okay, good. Good yung ating battery sa body ground. Ayan, good. So, ayan. Okay. So, kailangan buhay yung ating battery kasi naka-battery operated yung ating C D I. Kapag patayan, ayan, nahirapan tayo kasi kailangan nating padyakan yung kanyang kickstarter. So, puntahan natin yung ating susian. So, ayan mga bay, dito sa ating susian mga bay. Pag pinuntahan natin yung susian ng ating motor, malalaman natin na naka-battery operated yung ating C D I dito. Oh. Yan. Dalawang wire lang yung meron dyan. Yung sa atin, itong red wire, itong red wire lahat, ito yung ating wire na galing ng battery. Ayan. Ito. Tapos itong, uh, red na may stripes na black, ito naman yung kapag sinusi mo, mapapasukan siya ng kuryente. Ito, accessories wire. So ito yung nagsusupply ng ating signal light at saka ng ating ilaw ng ating dashboard. So ayan. So dito, dito yung ating C D I oh. So tatanggalin natin to. Ay, ay, mahirap. So tatanggalin ko muna mga bay kasi ano, ipit na ipit sa talaga. Tanggalin ko muna. So ayan mga bay, uh, ito yung wire ng ating susian. Itong dalawang wire na to, binuksan ko na kasi nakasilyado ng electrical tape para ma-troubleshoot din natin to. Tapos ito na yung aking ano, C D I. Yan o, natanggal ko na rin. So ito troubleshoot din natin to, uh, bawat isang wire para malaman natin kung meron bang problema yung kanyang wire o nagka-corrosion na kasi dahil sa sobrang tagal na rin. At uh, saka ano, gamit yung ating test light. So ayan o. Ito yung aking test light. So unahin natin yung ating dito banda, yung ating accessories wire at yung ating positive wire na galing ng ating battery. So ayan. Dahil positive yung hinahanap natin, ilagay natin to sa ating negative. Ayan o. Testing natin na baka kung umilaw ba. Hindi umilaw. Ayan. So umilaw na. So ayan. So dito sa ating ano mga bay, sa ating susian, bandang susian natin, meron, meron yang dalawang wire yan dyan. So yung makikita natin is yung wire na puro pula, tsaka yung pula na may stripes na itim. So unahin natin yung galing sa mismong battery natin. So ayan o. Ayan, so umilaw siya. Good. So itong isang wire, kailangan nating i-on yung ating susi para masusuplayan siya ng ating positive wire. Ibig sabihin ito yung ating accessories wire. So unahin natin, i-on natin. So pagka-on natin ang ating susian, so ayan, walang tagahawak sa camera. So ayan, pag off natin yan, wala yang kuryente na lalabas. So ayan. So puntahan natin yung ating C D I. So yung sa C D I natin mga bay, isang uh, apat na wire. Meron siyang red na may stripes na itim. Ito yung ating accessories wire. Ito yung galing dito. Galing dito. Ibabato niya dito sa ating C D I. So pagdating sa C D I is ito yung ating accessories wire. So on natin yung susi natin. Kailangan i-on mo yung susi para meron siyang kuryente na makakapasok dito. So ayan. So yan, so good. Good yung kanyang supply. So itong tatlong wire na to mga bay is Ito troubleshooting natin to isa-isa. So yung ating test light is ililipat natin sa positive. Kasi yung hinahanap natin na wire ay negative. So ayan o. Titest. Ayan. Ah. Ayan, so test light natin. Ayan, good. Good yan mga bay. So sa ating body ground. Ayan, good. Pag green, yung green wire natin, pag Honda yung motor mo, ito yung wire na negative. So ito yung main supply ng ating negative wire. So ayan. Tanggalin natin yung ah, ano lang. So ito yung ating negative. So good yung ating negative wire ng ating motor. So itong ating uh, itim na may stripes ng yellow, ito naman yung ating ignition coil. Ito yung nagsusupply dito sa ating ignition papunta ng ating ano, kwako. Titest light natin. So naka-negative pa rin yung ating ah sorry, naka-positive pa rin yung ating clip dito. So ayan, kaparehas lang ng negative wire pag tinetest light natin. Test light natin. Ayan na. So you know, so good yung supply natin. So itong ano mga bay, itong uh, blue na may yellow, ito yung ating pulser. So ito yung pinaka-challenge ngayon kung meron ba siyang supply. Kasi pag wala tong supply, pwedeng sira na yung pulser natin dito. So babaklasin natin tong ating stator. Papalitan natin ang bago. Kung wala, kung hindi siya nagsusupply ng kuryente. <clears throat> So doon tayo sa kabila. Kabila tayo. Para makita natin kung lumalabas ba yung kuryente niya sa ignition coil. Tayo. So, ayan. So ayan mga bay. So kailangan talaga marunong tayong gumamit ng ating test light para hindi na natin kailangan pumunta pa ng shop. Kasi ito is bigla na lang siyang tumirik pagka uh, pauwi na ako galing sa ano, merkado. So ayan. So hindi ko na siya dinaan sa shop kasi walang budget. Tayo na lang yung magdi-D I Y. Tatanggalin natin yung kwako. So ayan na. I-diin natin sa body ground. Yan. So ito is i-ganito natin. Walang tagahawak sa video. So yung blue is yung ating pulser. Pulser wire natin yan mga bay. So kailangan lang natin ito is nakatusok yung ating o naka-plug in yung ating C D I para lalabas yung kuryente niya dito sa kanyang ignition. So yung gagawin natin is dapat naka-on yung susi mo. On yan mga bay. I-on mo yan.
So yung gagawin natin is ganito lang. Tusok-tusukin lang natin. Para nga malabo. Ito lang. So ayan. So ayan, meron siyang kuryente na lumabas. Ayan o. Oh. So i-ano mo lang, laro-laruin mo lang yung itong wire na to. Ayan o. So maririnig nyo is meron siya talagang kuryente. So ano natin. Dito tayo sa ito. Ito, yung kabilang ano natin, kamay yung gamitin. So laro-laruin mo itong blue na may yellow. Ayan o. So good yung ating C D I at saka good din yung ating pulser mula sa ating stator coil. So ayan o. Isa pa. Ayan o. Kita nyo is malakas yung kanyang kuryente. So dapat talaga kapag ka nag troubleshoot tayo nito, dapat malakas yung ating battery. Para sa mga naka battery operated na C D I. So ngayon mga bay, testing natin ulit yung ating ano, papaandarin natin kung okay na ba to. Yan natin itong kanyang kwako. Balik natin. Kinabahan ako baka sira nito is C D I. Tapos alang ano, wala tayong budget. Teka lang ha. So ito, pwede itong uh, yung problema lang nito is nagka ano to, nagka lost contact yung kanyang ano, yung kanyang yung kanyang ano niya sakit dito. Nagka lost contact o lumuwag lang. Ayan. Ayan ano natin. Ayan, walang tagahawak sa video. Yan muna, ano mo ko muna mga bay ha. Ibalik ko muna yung kwako. O, teka lang. <coughs> So ayan mga bay, naibalik na natin yung kanyang kwako at saka ilagay na natin dito yung kanyang kwako sa spark plug. At saka off natin, on natin yung susian. Tapos iano natin, testing natin kung andar ba to. Sana andar. Hmm, so ayan lang. So ayan lang mga bay, yung problema lang pala niya is <laughs> ano to, nagka ano siguro lumuwag yung wire niya dito sa kanyang socket, dito sa kanyang C D I. So maganda talaga kapag uh, tinotroubleshoot natin bago tayo bibili ng pyesa. Kasi kapag uh, okay naman tong ating C D I, okay yung mga wire niya, at saka hindi pa rin siya andar, pwedeng dito tayo sa kanyang regulator. So kailangan din ng ng ating motor yung regulator para maibabato niya yung positive na wire dito sa ating battery. So yan yung problema. So yun lang. Ayan, so sana ano, meron kayong konting natutunan sa aking video today. So kung bago ka pa lang o ngayon ka pa lang napadpad sa aking YouTube channel, so huwag niyong kalimutang mag-subscribe at saka hit na rin yung ating notification bell para lagi kayong updated sa mga big, bagong video na aking i-upload. So yun lang. So ride safe at God bless sa inyo lahat.